Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi. So shoutout muna tayo, no. Hello, shoutout. So meron ako mga sasagutin na comments dito. Tsaka shoutout na rin, no. Una, si Ma'am Sherilyn Taba nila. Busina may <laughs> nasagasaan ako. Sorry po, sorry. Tapos, ito, no, sabi ni Mark Angelo Obilios, "Sir, di mo ko hater basher. Actually, I really like your vids about Norman Kulaong. Pero yung reasoning mo dito sa katatakutan, eh, anlabo. Well, kung skeptic ka, eh, wala na akong magagawa doon. First video, tama ka naman. Pwedeng gravity. Pero bakit yung katabing bagay nung nahulog, eh hindi nahulog ng magkasabay? Napaka-weird nun. Yung isang specific lang na bagay yung tumalsik, eh mukhang mas malakas ang hatak ng gravity sa mga bagay sa gilid mismong nahulog." Hindi kasi, pwede kasing yung ito, sir, pwede kasing yung isang nahulog na yon ay hindi stable yung kanyang pagkakalagay. 'Di ba? For example, no, ano ba ang pwede ko example? Halimbawa, ito, no, itong My Little Pony ko. Nakikita niyo mga display dito. Tapos itong My Little Pony ko, ilalagay ko dito. Hindi siya stable ang pagkakalagay. Kaya pagka binitawan ko, siya lang ang malalaglag. Kasi hindi lang siya stable. Hindi kasi pwedeng sabihin na pag nalaglag to, kailangan lahat yan malaglag na. 'Di ba? Yun ang ano, yung sinasabi ko, baka hindi kasi stable yung pagkakapatong ng isang bagay na yon. Hindi naman pwedeng lahat ay ano. Sabi gano'n doon sa second video, pwede naman yung theory mo, pero nakita mo bang naglalakad yung tao or in motion? Hindi, di ba? Pero split seconds lang yung lumipas. Gaano ba kalayo yung distance ng... Sir, ano? Sige. Pwede kasi tayong mag-argue, di ba? Pwede tayong mag-argue na paranormal yon. Sa akin, hindi. Kasi unang-una, hindi naman natin talaga alam eh kung multo yon o hindi eh. 'Di ba? I'm glad tinanggap mo na pwede naman yung theory ko. Pwede. 'Di ba? Tinatanggap ko din naman na pwede din naman yung sabihin mo na paranormal yon. 'Di ba? Yung ano, ang gusto ko lang kasing ipaglaban dito, dapat mas lamang sa atin yung science kasi.
Ito yung sa kotse, tama, 'di ba? Yung may camera na yung dinaanan niya, wala pa dun yung tao, then habang palapit siya doon sa may kanto, biglang nakita niya na doon sa camera yung tao. Sa akin, kung ikokorte nga yan, sir, mas paniniwalaan niyo sa akin dahil ako logical yung basis ko eh. 'Di ba? Kasi dito, ino-offeran ko lang naman kasi ng explanation na papaano yung isang bagay na yun ay hindi paranormal. Wala naman ako magagawa kung paranormal yun eh. 'Di ba? Either of us, pwede naman tama eh. Kaya lang, ino-offeran ko ng explanation na kung pwede yun ay maging may logical explanation. 'Di ba? Kasi ang pinopromote ko dito hangga't maaari, stretch natin yung isip natin. Hindi yung basta naniniwala na lang agad tayo na ang isang bagay ay paranormal. Dahil ang paranormal, mahirap talagang patunayan yan. Kasi alam mo, sir, marami kasing naloloko dyan eh. Pinapractice ko lang na maging skeptic yung mga tao. Hindi lang kasi sa paranormal ma-apply yung ganito mentality. Pwede sa investment, 'di ba? Pwede, yeah, katulad yung sinabi mo kay FLM, 'di ba? Hindi ka pwedeng agad-agad maniniwala agad. 'Di ba? Now, kung ano naman 'yan, kung yan ay totoo, wala naman ako magagawa eh. Tapos paano makakarating agad yung tao sa side? Hindi ba siya pwedeng tumakbo? 'Di ba? May mga possibilities kasi, hindi siya malabo. Obviously, hindi siya malabo na videohan eh. 'Di ba? So meaning, ano, proven na yun ay multo, yung nakadamit na yon na gumagalaw yung t-shirt. 'Di ba? Dapat mas lamang sa inyo ang may logical explanation. Hindi ko na tinapos, nanood na lang ako ng vid mo about kay Kulaong at Atardi. Wala eh, yung mas may dating peace lang. Okay lang naman, sir. Pero salamat sa pagko-comment, sir. 'Di ba? Ang ino-offer ko lang yung ano, yung pwede. 'Di ba? Kung naging skeptic tayo kay Kulaong, <laughs> dapat mas maging skeptic tayo sa mga ganitong bagay. Kasi hindi pwedeng lahat, ang ano, kalayaan nyo naman yan eh, maniwala dyan eh. Kalayaan nyo yan, wala akong magagawa dyan. Pero ang gusto ko lang i-promote kasi dito, hanggat kahit pa paano, dun tayo sa mas logical na explanation. 'Di ba? Unang-una, ano, may possibilities eh. Na pwede mangyari yung sinabi ko eh. Pwede din naman paranormal, di ba? Ma'am Lynn Sudo, hello. Mm-hmm. Daming kwento ni Ma'am Lynn Sudo.
Sir Daddy Dance TV, hello. Oh, pwede din ito, no? Yung daga. Doon sa kitchen, pwede. Pwede yan. Hindi sila nagpe-pest control. <laughs> O, di ba? Nakakapag-offer ng explanation yung iba. Sir Janjan Bakal, hello. Sir Benz Camacho, Mami Malagueña, Ma'am Vanessa Dacayo, Sir Momong, Sir Jeffrey De Guzman. Pero yun nga eh, pwede ko rin, kasabi ni Sir Momong, oh, magaling nga yung paranormal ng ibang, pwede ko naman i-shortcut na ano yan eh, na edited yung video tapos ang usapan eh. 'Di ba? Pero mas pinili ko kasing i-explain sa natural na paraan. 'Di ba? Ang paranormal talaga hindi ano, may explanation 'yon. Ma'am Jocelyn Tolentino Celones, hello. Sir Domingo Arador. Victoria Protasio, hello. Sir Martsan. Hill, Sir JC na lang. Sir Joban Gamiao, hello. So, proceed tayo do sa main content, no? Yung sa Gabi ng Lagim. Ano ba yung bagong upload? Ito. Ang nakalagay dito kasi, dalaga mula Misamis Oriental, ginambala di umano ng libu-libong demonyo. <coughs> So, ito, panoorin.
Ito ang makatinding Balahibong pinagdaanan ng isang dalaga mula Misamis Oriental na sinapian di umano ng hindi lang isa, kundi ng libo-libong mga demonyo.
The movie.
Hadlokan ko. Hadlokan ko.
Isa ito sa pinaka nakakakilabot na nakunan ng
Ito yung nag-viral dati, no? Na nag-levitate daw. Na hindi naman. Ang nangyari kasi dyan, <coughs> hawak-hawak siya. Pwede kasing tigasan yung katawan eh. Para tumawid siyang ganun eh. Na-experience ko yan sa pamangkin ko. Pag matigas ang ulo. <laughs> Hinahawakan namin. Ayaw bitawan yung ano, yung laruan sa Toy Kingdom. <laughs>
Video.
Hindi ito kababalagan eh.
Parang nag-levitate o lumutang sa hangin.
Ayan oh. Kasi ano eh, may contact pa rin eh. Kung mapapansin nyo kasi dito, 'di ba?
Video.
'Di ba? Dito lumalaylay siya.
Parang
Bumabagsak siya. Kasi nga hindi naman siya lumulutang. Nung nahawakan na yung isa, 'di ba, naging stable na siya.
nag-levitate o lumutang sa hangin ang isang binata, Koronadal, South Cotabato.
Tumitigas lang yung katawan niya na ganun. Sa mga batang nagmamaktol, kaya nilang gawin yan eh. Sa pamangkin ko nga, 'di ba, sa ano, <laughs> pagka nagtatantrums.
Noong 2023.
Nakapanindig balahibo talaga nung nakita namin na lumulutang.
<coughs> Oh, sasabihin niyo na naman, hindi na naman kayo sold out sa reasoning ko. Eh kung tutuusin nga yung sinasabi ko dito, mas katanggap-tanggap to eh. Kesa yung bigla mo na lang paniwalaan na yan ay paranormal, di ba?
Ko?
Kasi kung ito ha, bibigyan ko naman ng chance ito kung hindi siya sapat para sabing levitation eh. Kung walang humahawak sa kanya yon. Halimbawa, nakabitaw itong dalawa, no? Binibitawan siya nitong dalawa, biglang lumutang siya nang walang humahawak. Yun, pwede. Kahit saan tayo makapunta doon, ilalaban ko talagang paranormal yon. Eh pero kung ganito na merong may hawak-hawak na ganyan,
Levitate o lumutang sa hangin ang isang binata sa Koronadal, South
hindi siya ano eh, hindi siya compelling eh.
Cotabato noong 2023.
Nakapanindig
Pero inuulit ko ha, kung maniniwala kayo doon, go ahead, maniwala kayo doon, hindi ko pipigilan. Huwag nyo rin akong kontrolin. <laughs>
balahibo talaga nung nakita namin na lumulutang.
Hadlokan ko.
Demonyo talaga ang nagsapi.
Siya si Mateo na sinaniban di umano noon ng demonyo.
Hindi naman first time na nangyari sa akin yun. Mahirap. Bakit nga ba ako yung pinipili nila para lamang saktan yung sarili ko?
Tamo.
Naitampok na ito noon
Sa reenactment, lumulutang na siya ng walang contacts. Kaya nga sinasabi ko eh, kadalasan ano, pagka kinikwento yung ano, pag kinikwento ang isang bagay, laging cool ang nangyayari eh. Pero pag na-videohan mo na, makakaisip ka na ng explanation kung bakit nangyari yun eh. Di ba, papansin nyo yun? Every time na lang na pag may mga ganyan, laging cool, laging ang malapelikula ang nangyayari pagka kinikwento lang.
sa Gabi ng Lagim ng KMJS sa TV.
Tumalima ang mga paring exorcist mula Charismatic Episcopal Church ng Gingoog City, Misamis Oriental na sina Father Rex Manlantao at Father Azul Lambatan.
May God uproot and cast out from these objects all power.
Oo nga pala, no, baka absent ako. Basta a-absent ako muna sa pagbablog kasi may tinatapos ako ngayon, hindi ko matapos-tapos yung ano, deadline ko na magdi-December, eh, pang holiday kasi yun eh, na project ko. No? Siguro pa isa-isang video, no? Tingnan natin pag may time ako. Sometimes kasi maagang maaga tumatawag na agad yung client eh. Parang hindi na ako nakakapag-vlog.
Ikas mihi nomen tuum.
Tama, hindi na same ano, same na yung possession, yung quote-unquote possession, same na rin yung ginagawa. Tumitigas uli yung katawan niya.
Ikas mihi nomen
Tama, hindi ko lang ma-full eh, makaka-copyright tayo eh. Kaya napansin nyo, ganito ako mag-react. Tama. Diba? Ganun uli yung nangyayari sa kanya. Tinitigasan niya uli yung katawan niya, ginaganon niya uli. Hindi siya nagle-levitate. <laughs> Nagagalit ba kayo sa akin? <laughs> Huwag kayo magagalit ha. Siyempre, nanood kayo sa akin eh. Di ba? Yung gusto ko, siyempre, yung sasabihin ko.
I command you in the holy name of Jesus, go back to your seat.
Ayan oh. Lumiliyad siya eh. Same nung ginawa niya dun eh.
Let your mighty hand cast him out of your servant, so he may no longer hold captive this person.
Pero malay mo, possessed, no? Malay mo, pero hindi doon sa level na yung nagle-levitate na level. 'Di ba? Kasi hindi mo rin kasi pwedeng i-disregard kung baka may mental condition eh. Halimbawa, depressed lang si kuya, 'di ba?
In the unity of the Holy Spirit, now and forever. Amen.
Pero may mas malala pa raw silang nahawakang exorcism case.
Ayan, yung ano isa.
Ang sinapit ng nooy dalagita na itago natin sa pangalang Angel.
Babae.
I was watching Satan fall like lightning that flashes from heaven.
Sa kalagitnaan ng kanilang exorcism rites, ang dalaga bigla raw nag-iba ang boses.
Because he will dwell with her the end of the world.
Be gone, Satan! Amen.
Hindi naman nag-iba ang boses. Siguro naging, pero nasa range pa rin ng babae. Tandaan nyo, no? Napag-usapan din namin ni Sir Ed sa Cool Pals ito eh. Yung possession kasi, hindi pwedeng ang isang tao ay magbago ng boses, siya ay magiging boses lalaki, for example, no? Nandun pa rin siya sa range ng boses niya. Maaring, tumaas ang boses! O tuminis ang boses! Pwedeng ganon. Pero nandun pa rin sa range niya kasi ang ginagamit kasi ng kaluluwa, kung meron mang kaluluwa na ano, yung katawan natin eh, yung vocal cords natin eh. Malamang pag nagsalita yan, boses din natin yun. <coughs> 'Di ba? Kaya yung nagbabago ang boses, hindi naman. Nasa range pa rin. Kahit pa sabihin mong tumaas ang boses ko. 'Di ba? Nasa range pa rin ang boses ko yun eh. Vocal cords ko pa rin yung gamit nun eh.
Ang hinarap na ito ni na Father Rex at Father Azul ang pinagbasehan ng pangatlong tampok na istorya sa KMJS Gabi ng Lagim.
Mukhang maganda to ah.
Ang movie, ang Sanib.
<laughs> Sa movie, ang ganda ng ano, no? Ang ganda. Talagang black lahat ng mata tapos umaagos yung dugo.
Dito, sina Epy Quizon, Martin Del Rosario, Ashley Ortega, Lotlot De Leon, at pagbibidahan ni Jillian Ward.
Hindi tayo magpapatalo. Kakampi natin ang Diyos.
Silipin natin ang set ng Sanib. So, andito
Kaya talaga pagka, ano, may betchin na ano.
tayo sa Baras.
Wait lang.
Sa Rizal. Kung
Wala na bang ano, yun na ba yun? Ba't yung shooting, wala bang... Yun doon tayo, balik tayo doon sa may ano, doon sa may... Kasi parang discussion na ng movie yan eh.
Sa kanila noong kura paroko na si Father Rex. Yon ang kauna-unahang exorcism rite na ginawa ng pare.
Ito na siguro yung time na mamamatay siguro ako kasi hindi naman ako takot, but at the same time, wala lang po talaga akong alam. Ang dala ko
Ano ba sila? Hindi, wait lang. Catholic ba sila? Catholic ba sila? Or if Catholic sila, so ano to, pare na yung ordinaryong pare. Sorry, hindi ko na pinanood kung ano sila eh. 'Di ba? Pero Catholic ba sila? May cross sila eh. Oh. Anyway, paki-comment sa baba ah, hindi ko na inano yung
faith ko sa Panginoon.
Because He will dwell with her the end of the world.
Be gone, Satan! Amen.
Pero pati si Father Rex, parang gusto daw gantihan ng mga kinalaban niyang demonyo.
So nagising ako, sabi ko, sino kayang humatak sa akin? Yung tiningnan ko yung oras, alas 3 po ng madaling araw, the devil's hour.
Ang inakala nilang payapa ng si Angel, ginambala raw ulit ng mga kampon ng kadiliman.
Eh kung gano'n, di ba usually pagka na-exorcise na, tapos na, baka naman talaga may mental condition yung bata. Kasi pinalabas na sa ngalan ng Panginoon, di ba? Ibig sabihin, hindi effective.
May nakita ako na lalaki nga grabe kay kaitom.
Di ba sa FLM yun? <laughs> Maitim daw eh. Joke lang.
Nagkaroon siya ng demonic seizure po yun.
Iba yung sigaw, nakakapangilabot.
In the name of Jesus, tell me your name. Ang sabi po, we are many. Pero yung prevailing spirit talaga na parang nagli-lead is something similar sa characteristic din ni Satan.
Nagpaulit-ulit pa raw ang pagsanib ng mga demonyo kay Angel sa loob ng ilang araw. Ang pinag-ugatan daw nito ang puot sa puso ni Angel.
Ah. Sometimes magulo din, ano? Kung spiritual ba yung problema or mental. Kasi pwede naman, ano, pwede naman na halimbawa may galit ka nga, ibig sabihin, lapitin ka ng evil nun. Pero sana ma-distinguish natin yung kaibahan ng totoong possession sa psychological.
Na nagsimula raw nung naghiwalay ang kanyang mga magulang.
Nafe-feel ko yun na bakit unfair? Kasalanan ko ba bakit naghiwalay si mama at saka papa?
Feeling ko psychological ito, hindi siya possession.
Pero sa kanyang pagpapatawad at tibay ng pananampalataya, nasa mabuting lagay na raw ngayon si Angel.
Faith ko po sa Panginoon ay mas lalong lumaki. I continue to active my ministry. Hindi po ako nawala ng pananampalataya po sa Panginoon.
Kung meron man sigurong mga doubts sa buhay ko nung time na yon about God, itong case na to ang nagbigay ng daan na mawala yung mga doubts na yon.
Pero paano nga ba napagtagumpayan nina Father Rex at Father Azul Ang pagtaboy sa mga demonyong sumanib kay Angel. Yan
At yun ang panonoorin.
ang sabay-sabay na pakaabangan sa mga sinihan.
<laughs> Yung pala yung reason, ano. <laughs> Panoorin sa sinihan yung ano, yung movie. Doon natin makikita. Sa sinihan kaya, meron din kayang explanation yung mga psychologist. Yung mga ganun. Diba? Ano pala ito eh? Movie pala eh, no? Na pinlag. Anyway, <laughs> mga kababayan ko, yan lang po muna yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye.